Hello mga kaibigan, this is John Carlo Bulosan and welcome to my mini vlog. So for today's video guys, dadalhin ko kayo sa isa sa napakasarap at napakasulit guys na kainan and boodle fight guys na restaurant dito po sa Timog, Quezon City. So yes, Dampa guys, nandyan. Boodle fight kung gusto nyo po na kasama yung um, mga pamilya nyo, yung inyong mga barkada, and gusto nyo guys, hanap nyo ay sulit, dito po matatagpuan yan sa Dampa, Isud, ah, Isud, Timog, Quezon City. Yes, kompleto po sila guys ng mga seafood. So meron silang mga squid, crabs, hipon, and shells, lahat guys. And bangus of course, yung paborito ko dyan. Yan. So dito guys, kakain tayo ng nakakamay, syempre para ma-feel natin yung ambience. And of course, um, feel na, ma-feel din natin yung sarap guys ng pagkain. Ayan. So sarap na sarap kami talaga dito guys. Sobrang sarap, sobrang sulit, and talagang hindi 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 mo talaga masasabing mahal siya dahil nga ang dami and masarap po. And sa labas po niya guys, pwede kayong mag-inom, mag-chill-chill, and really napaka napaka chill lang vibe. Maraming salamat guys and see you on my next video.